Hello guys, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So, dito po, sa pagbili po ng mga Lucky Charms, ayan, mga Gumamela Celis, Medallion 8, Mag-asawang Duwende, ayan, Lucky Bracelet, Sinukuan. Yung pagbili ng mga yan guys, the first po na kumbaga benefit niyan is anti-evil eye. Yan guys. Yan po yung protection ninyo against evil eye. Yung evil eye guys, na kapag kayo po ay meron mga success sa buhay, meron kayong mga kapitbahay na mga negatibo, meron kayong mga kamag-anak na hindi ninyo napagbigyan sa mga kahilingan nila, o kaya meron kayong mga ano guys, yan po yung isa sa mga protection ninyo. By saying, by prayer po ng mga ano na yan, ng mga lucky charms na yan, may prayer man yan o wala, is consider po yan na is a lucky charm, ayan, protection po ninyo yan. Pag bumili kayo ng mga ganitong bagay guys, lalo na ho from Mount Banahaw, may dasal, ayan, yan po ay protection ninyo. Kung hindi man kayo nagkakaroon ng mabilisang ano guys, mabilisang blessings, ayan, iset ho ninyo yung mindset ninyo na wag pong ganun. Lucky charms is a lucky charms. Hindi po sila yung kumbaga uutusan mong magbigay sila ng pera sa'yo. Sila po yung lucky charms mo, kasama mo, kasangga mo sa lahat ng pagsubok sa buhay mo. Yan po yung silbi ng isang lucky charms. Ngayon guys, kung mahilig kang magsugal, yan po yung lucky charms mo sa sugal. Ayan, kung may negosyo ka, yan po yung lucky charms mo sa negosyo. Yan po yung ibig sabihin ng mga lucky charms na binibili ninyo. Ayan guys, ang lucky charms na Mag-asawang Duwende, Medallion 8, pangkahalatan, Gumamela Celis, pangkahalatan ho yan. Sila po for business, money, negosyo, sugal, lahat-lahat ho yan. Medallion 8, ayan, dinadagdag ko na po ang Talandro for Gambling. Talandro for Gambling guys, subok na subok ko yan. So dito naman po, dito sa ano, eto, bago kayo mag-start ng kahit anong business, ng kahit anong lakad sa pera, ayan guys, ito yung latest na hindi ko maipaliwanag. So, sabi niya sa akin nung may nag-message sa akin, sabi niya, magbigay daw ako ng proof na ito daw yung 520 daw ay napapagana o maraming nagbibigay ng ano guys. Hindi ho ako nag-ano. So, Tinitipid ko na nga po yung pag-upload ng mga proof. Kagaya na lang, ang inuuna ko na lang po yung mga gumamela selis, yung feedback po sa aking mga paninda. Dito po sa pag-upload nito guys, nandyan kayo. Nandyan kayo. Yung pinakamataas na na-receive nito is yung pong 25,000 pesos na nanalo siya agad. And again, in sa online. Online kasi, no? Ayan. Ito po yung nagbibigay ng blessings. Yan. Sa pagbenta po, sa mga sales, lalo na sa mga tindahan, sa mga sales, eto po yun. Pinaka the best. Isulat po ninyo yan, 520. Hindi po yan nawawala sa palad ko. Umaga man yan, gabi nandyan, 520, banggitin nyo yan ng 45 times daily. Habang nakaupo kayo, naghihintay kayo ng buyer ninyo, ito po yung gagawin ninyo. Meron siyang kakaibang magic na fast money. Ayan, fast money. Lalo na kung energy. Alam niyo ba guys, yung mga spell na ganito, yung humahawak lagi ng pera, nagkwekwenta lagi ng pera, may pera, may pera, may pera. Around yun guys, yun po, dun po. Ano, nag-flow-flow talaga yung pera. Wala siyang tigil, unended kahit tulog ka. Basta ikaw po ay maraming racket sa buhay. Ngayon guys, kahit sinulat mo ito ng 10 beses, binanggit mo ito ng 1,000 times, kung wala ka namang ginagawang pagkakakitaan, wala kang ginagawang pagkaperahan para pumasok yung pera sa'yo, wala din pong halaga ang lahat. Kaya so, kung masipag ka noong 2023 at hindi nagkaroon ng pagbabago ng buhay mo, ayan guys, mag-racket ka online. Online po yung pinaka the best ngayon na pasukin mo. <coughs> Kasi guys, 2023 prediction online. Lalo na ngayon 2024. Ayan guys, sipagan mo pang mag-post. Kung meron kang mga business, i-post mo through online. Kasi dyan na po. Lahat, almost lahat ng tao sa online na po bumibili. Never kang masisiro basta ginamit mo ito ng may paniniwala. So ito lamang guys, at maraming salamat po sa inyo lahat and good luck po.